So ayan mare, nag-prepare ako ng suka mangga, nagke-crave ako ng mangga. Hindi naman tayo juntis siguro para mag-crave tayo ng mangga. Hindi ko lang alam. Delayed pa naman ako ngayon. So ayan, gusto ko magsawsaw ng suka. Yung medyo maanghang siya. Yung parang pag medyo tumagal nagiging tuba. Ayan. Yung mangga na pinitas ko kila inay. So ayan, gustong gusto ko na medyo ano pa siya, crunchy. So prepare na tayo ng mangga. Ayan, ang sarap-sarap talaga ng mangga. Ewan ko ba kung bakit ngumunguya ako. Talagang tunog na tunog yung ano, pagnguya ko. So parang hindi talaga may ano. So ganyan talaga ako pag yung nagki-crave ako. Talagang as in talagang yung nguya ko talaga as in maririnig mo talaga. Bahala muna kayo dyan maglaway, mga mare. Basta ako ganado akong kumain ng mangga. As in, ang sarap-sarap talaga. Medyo ano siya, matamis-tamis na medyo maasim. Hindi naman masyadong maasim, medyo lang. So, natural lang sa mangga na maasim, pero hindi naman masyadong maasim na maasim na parang napaglihian. So, yung isa kasi na parang nakuha ko nung isang araw is parang maasim na akala mo napaglihian na talaga. So, ganun daw talaga sabi ng mga matatanda. Ewan ko lang kung totoo. Sabi nila, may time daw talaga na maasim, pero pag maasim daw na sobrang asim daw talaga, eh, sabi daw nila napaglihian daw pag ganun. So, ewan ko lang. Pero may time daw di na matamis. So, siguro hindi na napaglihian. <laughs> Ganun ba yun?
Ambot sa langaw.
So, sabi. So, ayan, napatambay ako sa labas. Andyan yung kambing. Nag-brownout kasi, kaya tumambay muna kami rito. Ayan, nakita ko yung kambing nag-isa, naghanap ng lutong ulam. Lutong ulam ba? Hindi. Naghahanap siya ng kanin. Tama, kanin palang hinahanap niya. So, ayan na. Wala si Dading kasi, hindi niya makita si Dading. So, ayan ang ginawa niya. Naghanap na lang siya ng dahon. So, ayaw niya yung green. Ewan ko ba, medyo hindi siya masyado kumakain ng mga dahon-dahon. Kasi nasanay siya sa luto talaga. Yung kanin. Sinanay talaga siya ni Dading na kumain ng kanin. So, ayan. Minsan, pag walang tao talaga, pag wala talaga siyang nakikita mga tao dyan, so, naghahalongkat siya ng kaldero doon sa may ano, sa may mga lutuan. So, ayan, kinabukasan na maaga kami pumunta ni Pau Pau sa school nila kasi graduation day niya. So, ito na, excited siya. Ayan ang mga classmate niya. So, dito kami gaganap ng ano, magmimisa muna bago gaganapin yung program. So, andyan yung anak ko. So, ayan na kami sa loob. Mag-i-start na yung program. Tapos na kasi yung misa. Saka na ako nag-video nung tapos na yung misa. So, ayan, nag-i-start na yung program.
So, ayan, good morning, good morning. Bakasyon na, bakasyon na, bakasyon na. So, ano kaya gagawin ko ngayong bakasyon? So, magka-college na kasi yung isa, yung inatinan ko kahapon. Kaya, yung dalawa na lang, high school. So, tatlo na yung college ko, dalawang high school. So, yung isa naman is mag-grade 12, tapos yung isa is grade 10. So, yung bunso ko is grade 10. Ayan, sobrang sabay-sabay. Kumbaga, sabay-sabaw. So, yung panganay ko kasi naghinto kasi siya ng 2 years. Dahil sa, ewan ko, siguro pandemic or hindi niya kaya yung online or dalawa lang naman eh. Hindi niya kaya yung online or dahil sa breakup nila ng girlfriend niya. So, 2 years. Hindi siya nagsabi. So, inayaan na lang namin mag-asawa. Hindi na lang kami nagtanong. So, sabi ko sa kanya, ngayon, medyo nagkakaedad ka na, kaya kailangan mo tapusin yung pag-aaral mo. So, yung girlfriend, jowa, makakapag-antay yan, pero yung pag-aaral mo, ituloy-tuloy mo lang kasi habang nagkakaedad ka, mamaya nakalimutan mo yung mga ano mo. So, ayan. Saka mo na i-enjoy yan pag tapos ka na, pag graduate ka na. So, ayan, tatlo na yung college. Dalawang third year. So, nagsabay kasi yung panganay ko at saka yung sumunod. So, nagsabay sila. So, pareho na silang third year. So, magpo-first year naman yung kahapon na inano ko. So, nakita niyo yung kahapon. So, ayan. First year na siya. Magpo-first year college siya. So, yung in-enroll namin nung nakaraan sa Manila, nung lumuwas kami. So, siya yun. First year na siya. So, sabi, ano na siya. Tapos, ayan. Yung bunso, gusto niyang, pag mag-college to yung sumunod sa kanya, gusto niya doon din daw siya mag-aral by next year. Ewan ko lang. So, let's see. So, sabi ko, ayaw mo akong kasama? So, kasi makakapaglaro ba ako kung ikaw kasama ko? So, sabi niya, mas gusto niya kabanding yung mga kapatid niya. So, syempre, kailangan nandun din ako pag, ano daw, pag nandun daw siya, kailangan nandun daw ako. So, walang mag-aasikaso sa kanila. So, sabi ko, let's see.
So, ayan, sinilip ko muna yung sasakyan. Kasi pinarada ko kasi yung sasakyan ko doon sa kabila. So, ayun siya. Doon kasi nakaparada dapat yung Innova. So, doon ko na lang nilagay. Kasi mainit kasi. Alis naman niya yung asawa ko. Pag umaga kasi umaalis na siya. So, darating na lang siya hapon na. So, ayan. Ganito, time check. Alas 7 ng umaga. So, grabe. Hindi ko alam kung magbibideo ba ako doon sa labas o mananalamin na lang ako. Grabe talaga yung tinaba ko. As in talaga. Wala talaga akong ginagawa kundi kumain ng kumain. Pag naboboring talaga ako, wala akong ginawa kundi magkape, kumain, magmerienda. So, ayan, ikot-ikot tayo. Madaming kalat kasi hindi ako nakapaglinis kahapon kasi wala nga ako kahapon kasi nag-attend kami ng graduation. So, ayan, tulog pa yung dalawa. So, ang hilig talaga nila mag-ano ng ganyan. So, light. Akala ko pang decoration lang nila ng Christmas. Kaso hindi pala, pang ano lang daw nila. Pag pinapatay nila yung ilaw. So, may gusto nila may ganong parang ano. So, ayan, kape-kape tayo, mga mare. So, alas 7 pa lang ng umaga. Ayan, ang ginagawa ko, magkakape ako. Tapos, alas 10 na ako kumakain ng kanin. So, ini-enjoy ko muna magkape hanggang sa pag nagutom na ako, saka na ako magkakain ng agahan at saka tanghalian. Sabay na kasi yun, mga mare. Sa sobrang ganito kasi yung katawan ko. Ninanamnam ko lang yung kape sa umaga. So, yun na lang ang the way ko na mag-diet. So, ayan mga mare, nakaugalian ko na pagkatapos magkape, mamamalengke kami ng aking asawa. So, hindi na siguro ako naintay ng aking asawa kasi late na akong nagising, alas 7 na. So, siya kasi gumigising ng 6. So, nasa palengke na siya kasama si Dading. Ayan, baka sinabay na yung pagbili ng ulam namin. Hindi ko pa nasabi kung anong ulam namin, pero gusto ko ng seafood. Kasi halos karne ng inulam namin ng ilang araw. So, ayan mga mare. Minsan no choice ako mag-voice over kasi yung music sa labas, nagpapatugtog kasi sila pag nagtatrabaho sila. So ayoko namang i-interrupt sila dahil lang sa pagbibideo ko para hindi sila napapagod pag nagtatrabaho sila. Hinahayaan ko na lang sila kung may gagawin sila o hindi. Ayan si Storm. So pag nakikita kasi ako ni Storm na pag nagbubukas ng pinto, ayan, lumalapit kaagad siya. So ayan ang ano ng umaga. Ganda talaga sa probinsya. So yung simoy talaga ng umaga, ang ganda. So ayan, mag-aalmusal na ako. Dala na ng tanghalian, time check alas 10. Ito na ang binili ng asawa ko, yung pagi. So ayan, kanin tayo, magkakanin tayo mga mare. So gusto ko talaga yung bagong luto sa umaga. Minsan kasi pag sa konti lang nakakain ko. So ayan, gusto ko talaga bagong kanin. Kuha tayo ng ilang sandok na kanin. Ang hirap talaga pag mag-voice over, lalo na pag may mga music ka kasi na nakikita sa, naririnig sa background mo. So hindi ka talaga makapag-edit ng iyong video. Hindi ka makapag ano ng voice over mo. Ang hirap-hirap talaga mag-isip kung anong i-voice over mo. Lalo na yung i-edit mo is kulang na kulang. So ayan, kakain tayo mga mare, kanin. So bumili ng pusit ang asawa ko. Nakita ko kasi nasa ref. So nagbili na siya ng pusit. Nagki-crave ako sa seafood. So nagluto sa labas kasi ng pagi. Pinaksiw nila yung pagi.
At saka nagbili ng ano si Mr. Adobo, ay adobo, sorry. Bumili ng pusit. So niluto ko siya adobo. Mali talaga talaga yung pagkaano ko. Talagang kailangan talaga ng pag-script ng voice over. So ayan na bumili yung asawa ko ng pusit. Sobrang gustong-gusto kasi ng mga bata yung adobong pusit, yung itim. So gusto ko sana yung walang itim kasi mas gusto ko yung walang itim. Pero gusto ng anak ko talaga at saka yung asawa ko, kulay itim. So nakasanayan na siguro nila na kulay itim. So alam niyo naman pag Pinoy, kailangan itim talaga. So nasanay kasi ako na walang itim talaga pag nag-aadobo ako. Kasabay ko yung anak ko dyan na kumakain, mga mare. So ayaw niya kasi magpakita sa camera para hindi siya nahihiya at hindi siya madidistract sa kinakain niya. Kaya ako na lang nag-video, hindi ko talaga pinakita. Pero dalawa kami kumakain yan. Talagang inedit ko lang na hindi siya makita sa video. Maga ngayon gumising yung anak ko kasi mag-outing sila mamaya. So may outing sila mamaya, may outing sila mamaya. So lalabas siya kasi syempre sa Malinao kasi siya mag-aaral, hindi na dito sa Masbate. Kaya mag-outing daw muna sila. Iko-close ko lang aking vlog. Bye-bye!